Hello mga kakokski. Yan, nandito po ako ngayon sa corner ng Khalid bin Walid and Imam Road, exit nine and exit ten, Khalid bin Walid Road. Yan. Yan po, papuntang exit nine, dulo ng exit nine. Ito papunta po ng King Abdullah. Nandito po ako ngayon sa corner ng Imam Saud and Khalid bin Walid. Yan po, binibidyo ko po ito mga kakokski. Yan o. Ayan po itong lugar na to. Ngayon ko lang po na-video. Sa tagal ko na po nagbibideo. Ngayon lang po ako napadpad sa lugar na to. Kaya binidyo ko na po para meron po tayong video dito sa lugar na to mga kakokski. Baka hindi pa po kayo subscriber ng aking YouTube channel, Coks Gold T V. Pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking na-upload na video dito po sa Riyadh. Yan naman po papuntang Al Nakheel Mall. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat mga kakokski, mga subscriber. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Yan po, papunta po yan, yung tinutumbok na yan, papunta po King Al Nakheel Mall, uh, exit seven, Uthman Road, yan. Yan po, oh, nandito po ko. Ito po yung restaurant na special na broasted chicken. Yan po, kalaban po ng Albaik, pero hindi mananalo sa Albaik. Mara, napakadaming tao sa Albaik pinipilahan. Ito po, eh, malaki, maganda lang po yung pwesto nila. Yan. Ayan po. Habang naghihintay po sa amo, pa-video-video lang. Ayan po, ayan po ang lugar na yan. Ayan. Ito po yung masarap na kape, Doktor Kape. Ayan, oh, ayan, lugar na yan. Oh. Marami rin po Pilipinong barista dyan. Mga nag Pilipino, ayan. Ayan na po yan. Oh. Po, ayan.
Yan naman po tinutumbok, pupunta naman po yung Tumama. Yan, Tumama Road naman po yan. Yan, yung lugar na yan. Yan, tinutumbok na yan, Tumama Road.